Game ka ba doon, Clau? Game, game ka ba doon? Kung matutuloy ang reunion project natin with Juday and Angelu?
No, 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 hindi. Ikaw lang ako at Angelu. Walang Angelu.
Ha?
Oo.
Talaga ba?
Oo.
Seryoso?
Ewan ko saan galing yun.
Lumabas ang mga espekulasyon na may conflict sa dalawang aktres na sina Claudine Barretto at Angelu De Leon dahil sa sinabi ng The Optimum Star sa isang event. Nakakaintriga kasi ang mga pahayag ni Claudine tungkol kay Angelu nagpasiklab sa alegasyon na may conflict sa pagitan nila. Isa si Claudine sa mga guest sa twentieth wedding anniversary celebration ng celebrity couple na sina Gladys Reyes at Christopher Roxas. Ito ay isang star-studded event dahil maraming celebrities ang sumama sa mag-asawa sa pagdiriwang ng milestone na ito sa kanilang relasyon. Iyon din ang eighteenth birthday celebration ng panganay na anak ng couple na si Christoph Sommeriox, base sa artikulo sa Abante. Maagang dumating si Angelu sa party kasama ang asawang si Wowie Rivera. Gayunpaman, nang tawagan ni Gladys si Angelu para magsalita sa entablado, nakaalis na si Angelu. Pagdating ni Claudine ay dumiretso siya sa stage para batiin si Gladys Reyes. Ang kanilang chikahan sa entablado ay nakakuha ng atensyon ng online community, sabi ng The Optimum Star. Excited siya na makakagawa siya ng pelikula kasama sina Gladys at Judy Ann Santos this year. Sabi ni Claudine, ay manifest na natin yung pelikula natin with Juday. Sagot ni Gladys, haha. Kayo na lang, tanong ni Gladys, game ka ba doon na matutuloy ang reunion project natin with Juday and Angelu? Pero mabilis itong sinalungat ni Claudine na seryoso ang mukha. No, no, no hindi, ikaw lang at ako at Judy Ann, walang Angelu. Ang nabiglang reaksyon ni Gladys, ha? Seryoso ka, natawa si Gladys sa pagiging seryoso ni Claudine sa sinabi niya. Kinumpirma ni Claudine ang sinabi niyang ayaw niyang kasama si Angelu sa reunion movie na gagawin nila. Oh. Bakit sinali mo yun? Sabi ulit ni Claudine. Halatang nabigla si Gladys sa sinabi ni Claudine. Teka lang. Hahaha, bulalas ni Gladys. Nang itutuloy na sana ni Claudine ang kanyang sinasabi, pabirong pinigilan siya ni Gladys sa pamamagitan ng paghawak sa kanyang mikropono. Natatawang sinabi ni Gladys na suplada si Claudine pero itinama siya ng huli at sinabing maldita siya. Tapos, sinabi ng Optimum Star na nagsasabi lang siya ng totoo. Pagkatapos nito, tinanong ni Gladys si Claudine kung ayaw niyang isama sa proyekto sina Wowie de Guzman at Vhong Navarro. Sinagot ni Claudine Barretto na gusto niyang makatrabaho ang dalawang aktor pero anya, huwag na si Angelu. Samantala, nakausap ng entertainment press si Claudine Barretto at natanong siya sa mga litanya niya sa kanyang disgusto kay Angelu De Leon. Ibinunyag ng Optimum Star kung bakit ayaw niyang makatrabaho ang aktres. Binigyang diin niya na palagi siyang transparent. Nag-ugat ang lahat sa dalawang pagkakataong ito nang magkaroon sila ni Jolina ng issue at noong nagkaproblema sila ng kanyang mga kapatid.
Pahayag ni Claudine na both times may press con siya noon. At saka, nagbigay siya ng advice for me, hindi raw nagustuhan ni Claudine ang pagkomento ni Angelu sa isyong kinasangkutan niya, hindi naman daw siya parte ng pinupromote noon ni Angelu, kaya hindi niya nagustuhan na naisama siya sa usapan. Lahad ni Claudine, buti kung isang beses, i dalawang beses. So, parang ang akin, anong pakialam mo doon, di ba? Kung wala kang magawa, tumahimik ka na lang, di ba? Ang career mo ang pag-usapan mo, huwag yung career ko. Yun lang ang ano ako. Kaya ayaw ko siyang makatrabaho, pahayag ni Claudine, dagdag pa niya, hindi rin nagbago si Angelu, kasi, parang hindi siya nagbago. Nung bata pa lang kami hanggang ngayon, ganoon pa rin siya, nagkasama sina Claudine at Angelu sa teen-oriented show noon ng A B S C B N na ang T V, may pagkakataon daw na nagkita sila dati pero iniwasan daw niya ito. Sinubukan din niyang tawagan si Angelu nung two incidents, ngunit hindi sinasagot ang mga tawag niya. Tinanong kung si Angelu ay may issue sa kanya, problema na niya yon. Hindi ko na alam kung saan. Tugon ni Claudine.